The Three Flowers of Florencio Mansion. Chapter six, Going to the Beach. Nagising na lang ako dahil sa sunod-sunod na katok mula sa pinto ng kwarto ko. Nagpupugas pa ng mga matang bumangon ako at pinagbuksan ang kung sino mang kumakatok. Iha, mabuti naman at gising ka na, bungad na bati sa akin ni Ate Quirena. Ba't naman po ang aga niyong nanggigising, ate? Walang bahid na kamalditahan yan, ah. Sadyang curious lang na nagtatanong. Tumaas naman ang kilay ni ate at tinawanan ako. Abat alas diyes na ng umaga, iha. Dahil doon ay biglang nawala lahat ng antok sa katawan ko at agad na napatingin sa orasan na nakadikit malapit sa aking kabinet. Shit, alas diyes na nga ng tanghali. Gago, bakit ngayon lang ako nagising? Hindi ba nagring ang alarm ko? Teka, bakit ngayon nyo lang po ako ginising, ate? Natatarantang saad ko. Nagkibit balikat naman ito. Paano ba naman, hiha? Ang himbing ng tulog mo, kanina pa ako pabalik-balik dito at kinakatok ka pero wala talagang epekto. Mabuti na lang nga at nagising ka pa, sa wakas. Natatawang sabi nito. Nahiya naman ako dahil doon. Ano ba kasing nangyari kagabi? Bakit ba tinanghali na ako ng gising? Sige, maligo ka na muna, hiha. Pagkatapos ay sumunod ka na sa salas at naghihintay na doon ang mga alaga mo. May pupuntahan daw kayo ngayon. Sige po, ate. Salamat po. Pagkatapos ay agad kong isinara ang pinto. What? Anong nangyari sa kin? Patuloy kong inalala ang nangyari sa akin kagabi at unti-unting may naalala na ako. Simula sa pagsigaw ni Sir Matthew sa hapag hanggang sa paghigit sa akin ni Sir Draco at at pagyakap niya sa akin. Wow! Bakit ko pa naalala? Agad na namula na parang kamatis ang mukha ko nang maalaala ang nangyari kagabi. Parang hindi ko na rin maalala kung anong sunod nangyari nun kasi masyado akong nalutang sa yakap at mga sinabi niya. Wala na akong alam kung paano kami nakauwi at kung paano ako nakabalik sa kama ko. Nang matapos akong mag-isip nun ay agad akong nagmadaling sumuong sa banyo para maligo. Nandito na ako ngayon sa sala at kinakabahang lumapit sa tatlong lalaking nakaupo ng prente sa isang mahabang sofa. Saan naman kaya pupunta ang mga couple na to? Good morning po, mga sir, bati ko dahilan para mapalingon silang tatlo ng sabay sa gawi ko. Agad na dumagundong ang puso ko nang makitang nakatingin sa akin si Sir Draco. Hindi na mapula ang mukha niya at hindi na rin namumungay pa ang kanyang mga mata.
May naalala pa kaya siya? Sana wala na lang. Tahimik kong dasal sa aking isip. Oh, you're here na pala, W one H. Mabuti at nagising ka pa. Akala ko binyangang zero T ka na at hindi na majay gising pa. Sarkastikong sabi ni Kainzo sa akin kaya umirap ako sa hangin. Ewan ko sa yung kupal ka. Excuse me, sir, ha. Hindi ko naman kasalanan kung nag-oversleep ako, napagod lang po kasi ako kagabi. Kasi yung isa dyan hinilahila ako kung saan-saan at hinayaang ginawin sa labas kahit gabi na. Sabat ko naman. Tinignan ko ang magiging reaksyon ni Sir Draco pero wala namang nagbago. Seryoso pa rin ang mukha niya kahit isang pagkurap ay hindi ko nakita nung nagkukwento ako. Okay, okay, enough with the long explanations and storytelling. Ang daldal mo talagang babae ka. Aba, nahiya naman ako sa bunganga mong hindi na tumihil sa kakaputak araw-araw, minu-minuto, segu-segundo, at oras-oras. Wala kang pinapalagpas na kupal ka. Dahil doon ay akmang susugurin niya ako. Mabilis namang gumalaw si Draco at hinarang si Kainzo na balak sana akong sabunutan. Nanlilisik pa ang mga mata nito na parang kahit anong oras ay kakainin niya ako ng buhay. Habang as usual, si Draco naman ay tahimik lang na nagmamasid sa nangyayari. Wala talaga siyang pake, kahit pa siguro magpatayan kami dito sa harap niya ay hindi siya mababother kahit kaunti. You freak, kung hindi ka lang gusto ni Mommy at Daddy dito sa bahay, baka napal ayas na kita. Yang bunga nga mong walang busol at ang bastos kahit na ako ang amo mo, tinuturing mo lang na parang kapareho mo ng estado. Binalatan ko siya. Malas mo naman. Gusto nila ako dito magstay, eh. Anong magagawa mo? Pang-aasar ko pa na mas lalong ikinaputok ng butse niya. Tama na. Natigil na lang kami nang biglang sumigaw si Draco na parang nagtitimpi na ito. Can you both just shut your freaking mouths up? Nakakabanas na. Nakakarindi ang mga boses nyo. Anito at mabilis na tinalikuran kaming tatlo. Ikaw kasi, halaka, nagalit tuloy si Draco sa'yo. Pang-aasar pa niya sa akin. Inirapan ko siya. Ikaw yun. Hindi ako. Kupal. Ikaw. Gusto mo siguro talagang maging isang malamig na bangkay na lang, no? Pinanliitan niya ako ng mga mata. Ako naman ang nanlisik ng mata sa kanya. Temo dyan. Baka mauna ka pa sakin, eh. Fuck. Just shut your freaking mouth for a second, babae. I will really. Ugh. Yabang. Pangit naman. Parinig ko pa. Nagpamewang naman siya dahil doon. What did you say? Walang gana ko siyang hinarap. Pangit na nga, banggol pa. Haze, kawawa naman. At dahil doon ay napasigaw siya at biglang hinabol ako. Hindi naman na nakayanan pangharangan siya ni Draco.
Halos magkandida pa naman ako sa sobrang bilis ng takbo para lang hindi niya ako maabutan. Nang marating ko ang labas ng mansion ay agad kong nakita si Gryco na naiinip na nakasedal sa kanilang kotse. Mabilis akong lumapit sa kanya para sana humingi ng tulong kaso biglang napatid ang isang paa ko at bigla akong nawala ng balanse street dumiretso akong sumabsob sa kanyang dibdib. Napayakap na rin tuloy ako dahil sa lakas ng impact ko. Hindi ko napigilan ang mapilpilan ng malanghap ang kanyang mabangong amoy. What the fuck? Nagising lang ako sa pag-i-imagine nang marinig ang sigaw ni Kainzo. Yuck, you're so gross talaga, babae. Pati ba naman si Gryco, you're gonna make landi-landita him now. Puno ng pandidiring nakatingin siya sa amin ngayon. Agad naman akong natauhan at kumalas sa pagkakadikit kay Gryco. Tumikim lang naman ito at umirap sa akin. You both are so out of your minds. Sabi pa ni Gryco bago pumasok sa kotse nila. Look at what you did. You've upset my sister. U W one H. Huling sabi niya bago sumunod kay Gryco papasok sa kotse nila. Gago talaga yon. Hey, are you okay? Biglang napatingin ako sa nagsalita. Si Draco lang pala. Oo naman. Okay lang ako, Draco. Agad namang sumibol ang ngiti sa kanyang labi nang marinig ang pagbanggit ko sa pangalan niya. Well, that's good. Ngumiti lang ako sa kanya. Let's go. Aya niya kaya napakunot ang noo ko. Saan tayo pupunta? Tak ang tanong ko. Sa beach. Hindi ba sinabi ni Ate Quirena sa'yo? Umiling naman ako. Baka nakalimutan niya lang sabihin. Oh, baka nga. Makakalimutin na din kasi siya kung minsan, eh, sabi pa niya. Nagbigla na lang ako nang hawakan niya ay kamay ko at hinigit ako. Tara na, naghihintay na sila Kainzo sa loob. Baka mas lalo lang iyong mabist mode, tumawa siya kaya tumawa na rin ako. Buti na lang talaga at matino din siyang kausap kung minsan. Kapag lasing lang siya parang nagiging kapareho ng mga kapatid niya. Mga abno. Sunod ay pumasok kami sa kotse at sinaman na naman ako ng tingin ni Kainzo habang walang pakialam si Gryco kasi nakapikit siya at may nakasalampak na earphones sa tenga niya. Halos mga tatlong oras din bago kami makarating sa beach na sinasabi nila. Nandito na tayo. Anunsyo ni Draco at nauna namang bumaba si Kainzo habang tinanggal naman muna ni Gryco ang kanyang earphones bago sumunod kay Kainzo. Let's go, Red. Masiglang saad ni Draco bago iabot ang kamay niya sa akin. Magiliw ko namang tinanggap iyon. At sabay kaming bumaba sa kotse nila. Agad namang sumalubong sa amin ang malamig na hangin at mainit na sinag ng araw na tumatama sa aming balat.
Hindi naman mahapdi ang sinag nito at sakto lang sa balat. Sumunod lang kami sa kanila at si Kainzo at Draco na ngayon ay naglalakad papasok sa isang magarang hotel. Nagbook sila ng apat na magkakaibang kwarto at parang tuta naman akong sunod ng sunod sa kanila. Gag zero. Wala pala akong dalang kahit anong damit. Biglang napasigaw ako nang maalalang wala akong dala maliban sa sarili ko. Ang tanga mo kasi, eh. Napapala mo. Sabat ni Kainzo dahilan para mainis na naman ako. Kasalan ko talaga. Sino kayang nang-aya na lang bigla na mag-beach at hindi man lang ako in-inform? Anong hindi, eh, sinabihan namin si Ate Quirena na sabihan ka para makapag-ready ka, babae. Yeah, we did, maikling dugtong ni Draco at nanahimik na naman ulit. Sino ba kasing nag-oversleep kahit alam naman niyang may trabaho siya? Feeling prinsesa pa talaga. Hindi naman ako nakasagot at napayuko na lang pero sa isip ko'y minumura ko na siya. It's not her fault, Kainzo. It's mine. I dragged her out kagabi without her permission. I was just so drunk and out of my mind. Nabigla ako sa isinagot ni Draco. Napasinghap din si Kainzo at napairap na naman sa hangin. What? You did that, kuya? Iwaw. You're so gross, sabi pa ni Kainzo habang nag-gesture na parang nandidiri talaga siya. Ang O A mo naman, sabi ko pa. Hindi naman kasi nakakadiri iyon. Wala naman kaming ginawang masama kagabi, ah. Naglakad lang naman kami at niyakap niya ako pagkatapos. Hindi naman siguro nakakadiri iyon. Broken kasi siya kaya sinamahan ko siya kagabi. Mukha siyang drunken abnormal kagabi, eh. Kulang na lang magmukha siyang zombie at pagtatawanan ko na siya, sabi ko pa habang iniimahe ang paggewang ni Draco kagabi. For real, nakipag-break siya sa'yo, kuya? Tanong ni Kainzo kay Draco. Malungkot naman tumango si Draco. Yeah, she did, sabi niya at napayok pa siya nung nagsalita. Kainzo just tapped his brother's shoulder and I saw pity and worry in his eyes. May pagmamalasakit pa pala to sa kuya niya. Hindi halata sa ugali, ah. Then wala nang nagtangkang magsalita pa at naging tahimik kaming lahat na tinahak ang daan patungo sa mga rooms namin. Nandito ako ngayon sa kwartong nakalaan para sa akin at nakatulala ako sa kisame. Miss ko na kasi sina mama at papa, pati na rin si Shikena. Napabuntong hininga na lang ako at pinaikit ang mga mata ko. Pero maya-maya lang ay may kumatok sa pinto kaya agad akong bumangon.
Hi, Red, nakangiting bungad sa akin ng mukha ni Draco. Hello, anong ginagawa mo dito? Tanong ko. Kaunti lang ang bukas ng pinto ko at mukha lang niya ang nakapasok sa pinto. Aayain ka sana naming sumama para maligo sa dagat. Tere, aniya, napao naman ako. Paano yan, wala akong dalang damit, eh. Alangan naman maligo akong naka-jeans, di ba? Natawa naman siya sa sinabi ko. Akong bahala, tara na. At nakita ko na naman ang sarili kong hila-hila niya at nagpapatinaod naman ako. Nandito na ako ngayon sa isa sa mga C R ng hotel. Napapalunok habang nakatingin sa swimsuit na nakalagay sa plastic. Binilhan kasi ako ni Draco ng tatlong pares ng swimsuit para raw may magamit ako. Tatanggi sana ako kaso nagpa-cute eh. Anong magagawa kung nalalaglag panty ko? I heaved a sigh. Sige na nga, wala naman sigurong mawawala kung itatry ko, I said as I picked the color blue swimsuit and changed inside the cubicle. Kinakabahan akong naglakad papalapit sa tatlo kong alaga. Malayo-layo pa man ako pero halos hindi magkumahog ang puso ko sa pagdagandong. Natatanaw ko sila and I can't deny that they all are good looking, ang very sayang kasi mga syaklo lang sila. Kung sa malayo mo sila titignan ay parang mga lalaki talaga sila pero kapag narinig mo nang pumutak ang bibig ni Kainzo, marerealize mong mas malala pa siya sa mama mong rapper. Wow, you're so daya, kuya. Why did you splash water on me? Nang malapit na ako ay agad kong narinig ang boses ni Kainzo na nagkokonyo na naman. No, I didn't. It's Draco. Why me? Natatawang saad naman ni Draco habang sinasabuyan ng tubig si Kainzo. What? Bakit ako na naman? Nakitawa naman din si Draco na ngayon ko lang nakita, malamig pa siya sa malamig kung minsan, eh. You can't fool me, kuya. Habang naglalaro sila ay tumikim naman ako para maagaw ang atensyon nilang tatlo. Sabay silang napalingon sa gawi ko at kinabahan ako nang biglang nanlaki ang mga mata nila. Holy cow! Si Draco. Fryvic. Si Draco. Tang ina. Sino ka? Si Kainzo habang sinusuri ako mula ulo hanggang paa. Naiilang tuloy ako sa mga tingin na nagmumula sa kanila. Pangit ba? Magpapalit na lang ako, nahihiya kong sabi at akmang tatalikod na pero pinigil nila ako. Wait, Red. Alin lang ang sambit ni Draco. Hinarap ko naman sila. Babae. Tang ina. Ang sexy mo. At dahil doon ay tuluyan nang namula ang buong mukha ko at parang gusto ko nang kainin na lang ako ng lupa ngayon din. Kung nakarating ka dito sa dulo baka pwede makahingi ng subscribe at like, kita-kita ulit sa susunod na chapter.